Nagsalita si Donald Trump tungkol sa mas mahigpit na parusa sa mga bansang patuloy na nakikipagkalakalan sa Rusya na maglalagay sa Russian Federation sa ganap na pag-iisa. Suportado ni Donald Trump ang panukalang batas tungkol sa mga parusa laban sa mga kaalyado at kaibigan ng Rusya. Nakasaad dito ang pagpapatupad ng import duties na hanggang 500% para sa mga bansang nakikipagnegosyo sa Rusya. Sinabi ni Trump sa media na pabor siya sa panukalang batas at dapat din maisama ang Iran sa mga bansang sakop ng bagong restriksyon. Sa totoo lang, magiging matinding dagok ito sa ekonomiya ng Rusya. Paalala ko lang na ang mga parusa laban sa Rosneft at Lukoil ay opisyal na hindi pa naipapatupad pero napilitan na ang India at pati na rin ang China na tumanggi sa langis ng Rusya. At ngayon, ang Turkey ay napasailalim sa presyo ng White House upang gawin din ang parehong hakbang. Mahalaga ring bantayan ng mabuti ang mga pahayag ni Donald Trump dahil sa ngayon, ang ganitong panawagan para sa sekondaryang mga parusa ay mukhang isang politikal na pahayag lamang na hindi magdudulot ng malalaking epekto gaya ng inaakala sa unang tingin. Hindi basta binanggit ni Trump ang Iran. Ano kaya ang ibig sabihin ng pahayag ni Donald Trump? Tara, alamin natin ito ng sabay-sabay. Ako si Alexi Pichi. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pichi News. Ang link ay nasa description ng video na ito. Doon namin agad ipinopost ang mga bagong balita. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. At maaari rin ninyong gamitin ang QR code na nasa inyong mga screen. Kaya, sinuportahan ni Pangulong Donald Trump ng United States ang panukalang batas na nagpaparusa sa mga bansang patuloy na tumutulong sa Russia. Binanggit niya na kasalukuyang pinag-aaralan ng mga kinatawan ng Republican Party ang inisyatiba. Narito ang CP. Ayon kay Trump, siya ang nagmungkahi nito kaya mapapatawan ang sinumang bansa na makikipagnegosyo sa Russia. Pero, sa totoo lang, hindi naman talaga si Trump ang nagmungkahi nito. Ito ay inisyatiba ng dalawang senador, isang Republican at isang Democrat. Sige na, sabi ni Trump, posibleng mapasama ang Iran sa listahan ng mga bansang apektado ng susunod na paghihigpit. Binibigyang diin ko na ang tinatalakay natin ay ang panukalang batas na inihain noong Abril nina Lindsey Graham at Richard Blumenthal mula sa Republican at Democratic Party. Nagpapataw ang inisyatiba ng 500% taripa sa pag-aangkat.
США и стран, выступающих в российской нефть, газ, уран и углеводороды. Кроме того, подобные ограничения сокрушительны для российской экономики, В мае он заявил, что получил поддержку, очень широкую поддержку законопроекта в Сенате, там уже больше 80 голосов за, так что можно
Ayon sa Kremlin, hindi na kayang takutin ang Russia ng mga parusa dahil nasanay na sila. Nangako rin ang Ministry of Finance na magdi-diversify ng ipinagbabawal na supply. Pero ganun din ang sinabi ng mga Ruso tungkol sa mga parusa laban sa Rosneft at Lukoil. Pero sa totoo lang, nauwi ito sa pagbagsak ng kita mula sa langis. Ayon sa Bloomberg, bumagsak na sa pinakamababa sa mahigit 2.5 taon ang presyo ng langis ng Russia noong nakaraang linggo. Bumagsak sa 36.6 kada bariles ang presyo ng Russian Urals oil sa Novorossiysk Black Sea Port noong nakaraang Huwebes. Ito ang pinakamababang antas mula Marso 2021. Kahawig na trend din ang nakikita sa Baltic Sea, kaya't hindi lang pag-atake ng sandatahang lakas ng Ukraine sa Black Sea ang sanhi ng pagbagsak ng presyo. Noong Biyernes, tumaas ng halos 2% ang presyo ng langis sa mundo dahil sa pangamba sa supply. Itinigil ng Russian port na Novorossiysk ang pag-export ng langis matapos atakihin ng mga Ukrainian drone. Bumababa ang presyo ng langis ng Russia dahil sa mas mataas na diskwento sa mga mamimili. Noong katapusan ng linggo, umabot sa 23.5 kada bariles ang diskwento ng Urals kumpara sa Brent, pinakamataas mula Hunyo 2023. Pinakainteresante, lumaki ang mga diskwento matapos ilagay ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos noong Oktubre 22 sa blacklist ang Rosneft at Lukoil upang palakasin ang presyon kay diktador ng Russia na si Vladimir Putin para itigil ang digmaan laban sa Ukraine. Ang mahalaga, uulitin ko, magkakabisa ang mga sanksyon sa ika-21 ng Nobyembre. Pero ang demand para sa langis ng Russia sa pandaigdigang merkado ay bumaba na at ang ilang mga refinery ng langis sa China, India at Turkey ay tumitigil na sa pagbili ng langis ng Russia at naghahanap ng alternatibong pinagkukunan ng supply. At heto ang ilang mga numero para sa inyo. Noong nakaraang linggo, nagbibigay ang Russia ng diskwento sa kanilang langis na umaabot sa 23.5 kada bariles. Para sa paghahambing, noong simula ng Nobyembre, ang diskwento ay nasa 13-17 dolyar kada bariles bago ipinatupad ng United States ang parusa sa Lukoil at Rosneft noong Oktubre, 22.11 kada bariles ang presyo. Pagkatapos ng anunsyo ni Trump, tumaas ito sa 23.5 kada bariles. Ibig sabihin, ang mismong babala pa lang tungkol sa pagpapatupad ng mga parusa ay nagdudulot na ng mga epekto. Paalala lang, ipinagpaliban ni Trump ang ilang parusa sa Lukoil pero nagdulot na ito ng pinsala. Maaaring mangyari rin iyon sa mga sinabi ni Trump tungkol sa sekondaryang parusa. Paalala, ang mga senador ay nagplano ng ipasa ang batas ukol sa parusa sa mga trading partner ng Russia bago ang G7 Summit noong kalagitnaan ng Hunyo. Noon, hiniling ni Trump na ipagpaliban ang inisyatiba para bigyang daan ang negosasyon tungkol sa Ukraine.
Noong Oktubre, sinabi ng leader ng Republican majority sa Senado na si John Thune na naka-pause muna ang pagtalakay sa panukalang batas hanggang sa magharap sina Trump at ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin. Dapat sanang ganapin sa Budapest ang summit ng dalawang leader. Ngunit, gaya ng alam ninyo, kinansela ito ni Trump dahil sa labis na mga hinihingi ng Moscow para tapusin ang digmaan. Ilang araw lang ang nakalipas, sinabi ng United States Ambassador sa NATO na si Matthew Whitaker na lalakasan ng United States President ang presyon kay Putin kung hindi siya papayag na itigil ang digmaan sa Ukraine. Binigyang diin niya na simula pa lang ang bagong parusa ng Washington at sinabi niyang si Trump ay may hawak ng lahat ng baraha. At ito ay isa lang sa mga iyon, marami pang iba. Parang nagpapahiwatig siya na meron talagang pakete ng mga parusa laban sa mga kaalyado ng Russia. Pero dapat din tayong maging kritikal sa mga pahayag ni Donald Trump dahil may hindi pagkakatugma dito. Si Donald Trump at si Xi Jinping ay nagkasundo lang 3 linggo ang nakalipas at pumirma ng isang taong tigil putukan sa kalakalan. Kung ipapatupad ang parusa laban sa mga kapartner ng Russia, gaya ng mungkahi sa Senado, unang maaapektuhan ang China at automatikong masisira ang tigil putukan sa kalakalan. Dapat nating tandaan kung paano binigyang diin ni Trump ang Iran dito. Sinabi niya na dapat isali ang Iran sa listahan ng mapaparusahan. Kaya naman, hindi malabong upang ipakita sa iba ang kaseryosohan ng kanilang intensyon, maaaring magpatupad ang Washington ng hiwalay na mga parusa laban sa Iran bilang kaalyado ng Russian Federation. Ngunit ito ay isang pampulitikang pagpapakita lang na maaaring gumana o hindi. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. Ang mga subtitle ay ginawa ni Dimatorsok.